Lumabas ang pangalan ni Demar Derozan para sa Golden State Warriors na pwedeng ipalit ng Sacramento Kings para kay Kuminga. As of now, maraming mga kandidato itong Kings na kanilang pinagpipilian. Si Demar Derozan, kabilang yan sa kanilang pinagkasunduan ng kampo ni DeRozan na kung sakaling kanilang makukuha itong si Kuminga ay tiyak na babatsi na siya, aalis na siya. Samantalang si Carter, mainit din po itong uh, pangalan sa ngayon sapagkat kinakailangan din nila ng uh, bakanting posisyon para makuha naman si Russell Westbrook. Ngayon, bago natin ito pag-usapan itong si Demar Derozan at bakit hindi siya gusto ng Golden State Warriors, ulitin ko mga idol, rumor po ito, ibig sabihin nito kapag mayroong mga trade rumor, ito ho'y pinag-uusapan. Yung aming basihan ay sa mga N B A insider mismo ng mga kupunan. Halimbawa sa Golden State Warriors, meron silang N B A insider, mayroong mga commentator, mga N B A expert na nagkakaroon ng debatihan, pag-uusap patungkol dyan. Kaya yan lamang po ang ating ibinabalita, hindi naman ibig sabihin na kung ating ibinalita ay magkakatotoo na. Ngayon, hindi nga ho talaga interesado itong Golden State Warriors na makuha itong si Demar Derozan. Napakasimple lang po. Ayaw ng Warriors ng isa pang non-shooting na player, although magaling siya sa mid-range. Ang kanyang uh, mga tipong player ay mayroon na sa Golden State Warriors na Draymond Green, Jimmy Butler. Kaya sa puntong ito ay ayaw nilang magkaroon pa ng isa pang kaposisyonan ni na Green at Jimmy Butler na siyang lalong magpapabigat sa kanilang rotation. Hindi mo naman po pwedeng gawing pangatlong option o third option itong si Demar Derozan dahil hindi naman papayag yan. Kaya ayaw mismo ng Warriors na makuha itong uh, all-star na si Demar Derozan kahit na siya ay nag-a-average ng twenty-two points. Siyempre maliban dyan sa edad rin, itong si DeRozan ay nasa thirty-six years old na. Malaking red flag din yan para sa Golden State Warriors. Kung siya ba'y mananatili long term sa Warriors, diba? Sa mga ganyang uh, tipong veteranong player, hindi yan mananatili sa isang kupunan. Pagkatapos ng isang taon o dalawang taon, aalis na din yan. Kaya yan po ang rason mga idol kung bakit ayaw ng Warriors na makuha itong si DeRozan sa kanilang uh, negosasyon kay Kuminga. Masaya naman sa ngayon ang isa sa mga assistant coach ng Dallas Mavericks na si Josh Brugame patungkol sa kanilang tsansa na mag-compete for championship sa next season. Pagkatapos na i-trade ang Dallas Mavericks si Luka ay minalas sila kagad. Nagkandaleche-leche ang kanilang N B A season at muntikan pa nilang isurrender ang kanilang mga natitirang laban sapagkat sila'y muntik nang maubusan ng rotation players sa kanilang kupunan. Pero sa ngayon ay mataas ang kanilang moral sapagkat mayroon silang premium na mga big man sa kanilang team. Itong si Anthony Davis na sa wakas ay makakalaro sa kanyang gustong posisyon na forward. At kung isasama mo pa raw sina Daniel Gafford o P J Washington bilang center ay tiyak na magiging unstoppable sila. Ayon mismo sa assistant coach ng Mavs na si Josh Brugame, talentado ang kanilang mga big man. Meron ka pang Anthony Davis, Daniel Gafford, P J Washington. Maliban sa mga yan, meron ka pang Kyrie Irving, Cooper Flagg, Russell, Klay Thompson, Caleb Martin, Naji Marshall, Dante Exum o si Max Christie. Grabe, napakalakas ng kanilang lineup. Malalim yan. Sa puntong ito ay babawi na talaga itong Dallas Mavericks sa mga nadismayang mga fans nila sa kanilang pag-trade kay Luka. Kahit papano, meron silang panibagong franchise player at yun ho'y si Cooper Flagg. Well, isa po ako sa mga mag-aabang sa Dallas Mavericks sa season na ito.